Mga kagoy, kapag mahilig ka sa spicy, saktong-sakto tong niluto ko para sa'yo.
Chris.
Crispy spicy liempo kasi tong niluto natin.
Pwede.
Pwedeng pampulutan at pwedeng pang-ulam. Kaya kung mahilig ka sa ganito, huwag nang magdalawang isip na iluto ito.
Kaya. Wag.
Alas siyete na rin pala ako na malengke dito sa palengke namin. Dahil mahirap gumising ng umaga dahil sa sobrang lamig.
Dahil.
Anong oras na rin tayo na malengke dito?
Kaya.
Hindi ko ba alam dito sa Pangasinan para kaming naka-aircon?
Legit.
Legit, grabe yung lamig. Hindi mo talaga kakayanin.
Hindi mo.
Dito lang ba sa amin malamig o pati di rin dyan sa inyo?
Dito. Bali.
Bali, yung binili pa natin kila Auntie Rose malalaking liempo. Dahil gagawa tayo ng spicy crispy liempo para mainitan tayo at mapawisan tayo sa sobrang anghang.
Dahil.
Mga dalawang piraso lang naman ang kinuha natin dito kay Auntie Rose.
Mang.
Sakto na rin yan kasi pang ulam namin.
Saktos.
At eto na nga yun, nakauwi na nga ako, agad na nga ako naghiwa ng mga sibuyas, bawang, luya na gagamitin natin sa pagpapakulo sa ating baboy na liempo na nabili natin.
At.
Bali dyan ay nag-add na rin pala ako dyan ng dahon ng laurel, minta at maraming asin na palaging gising.
At din. Pam. Nung
After ko nga maghiwa ng mga sibuyas, bawang, luya, agad ko naman na hinugasan tong ating baboy.
huhugas.
Hugasan muna natin bago natin ito pakulo. Bali sa dalawang yan mga kaagwe, pito kaming kakain.
Baliin. At
Saktong-sakto na yan para sa aming lahat.
Pakat.
Pagkatapos ko nga maghugas, agad ko na nga nilabas yung aking kawali. At sinindi ko na nga yung aking kalan.
At.
At nilagay ko na nga dito yung karne para maumpisahan nang mapakulo ito ng mga dalawang oras.
Para.
At agad na nga ako naglagay ng tubig na wasa sa ating baboy.
At.
Mga dalawang tabo lang naman ang ating nilagay dito. At saka ko naman nilagay lahat ng mga hiniwa natin kanina.
Na.
Malalambutin lang natin ng maigi ito.
Sabi.
Sabi ko nga sa inyo mga kagoy, dalawang beses natin ito pakukuluan.
At.
Fast forward na nga tayo sa kaganapan.
Nung dal.
Dalawang oras na nga nakalipas, ito na nga ang nangyari sa ating baboy.
Tuloy.
Tuluyan na nga naluto to.
At.
Lumambot na nga ito ng maigi. Kaya tatanggalin na natin sa pinagpakuluan niya.
Kay.
Dahil patutuyuin muna natin ito bago natin ito iprito.
Dahil. Pag.
Alam naman natin ang crispy liempo natin ay sobrang nakaka-high blood.
Uy.
Uy, kakailanganin rin natin ng pangontra.
Kaya.
Kaya nagbalat muna tayo dito ng maraming bawang para makaiwas tayo sa high blood.
Pwede.
Pwede nyo namang hindi lagyan ng bawang mga kaagoy. Kung meron kayong mga gamot naman dyan tulad ng Losartan, Neoblock, pineapple juice, basta pangontra sa crispy liempo.
At. Basta.
Alam nyo ba mga kaagoy, sa panahon ng malamig, meron tayong karami na sili na magpapanghang sa ating mga labi at magpapapawis sa ating mga noo.
Alam. Meron. Sa. Share.
Share ko lang ho kung ano pong ginagawa ko dito sa bahay namin.
E umin.
Umaga at gabi at madaling araw ay sobrang lamig dito sa Pangasinan.
Etan.
Tawang-tawa ang mama ko, mga kapatid ko, bakit daw ako palaging naka-jacket at nakapajama tanghaling tapat?
At. Kahit.
Eh ang sabi ko naman ay sobrang lamig. Para tayong pumunta ng Baguio.
Para.
Ewan ba bakit ganito ang klima ngayon?
Ewan. Up.
Napakalamig. Mas malamig pa ngayon kaysa noong December. Abay sa part na yun, naglagay na nga ako ng mantika sa ating kawali. At ang gagawin lang natin dito sa ating bawang na hiniwa ay kailangan maging golden brown yan, toasted.
At. Ay.
Dahil ilalagay natin yan sa ibabaw ng crispy liempo natin.
Dahil.
Para kapag kinagat nila yung liempo, may kasama ng bawang at pangontra sa high blood.
Para. May. Gan.
Ganun na sa gagawin natin sa sili.
Pag.
Pagsasamahin natin para maging maanghang rin yung bawang natin.
Up.
After niya nga mga kagoy, saka ako naman na tinanggal yan sa kawali. Nga pala kung napapanood mo ang video na to mga kagoy, pakicomment naman kung taga saan ka para alam ko kung saan napadpad ang aking vlog.
Siya. At.
Palagay na rin kung anong oras mo napapanood tong aking video.
At higit.
Sa lahat mga tol, mag-suggest ka naman ng iluluto ko. Naubusan na kasi ako ng iluluto. Agoy.
Apak.
Pakahirap kasi mag-isip ko anong iluluto.
Para.
Parang nailuto ko na kasi lahat. Kaya minsan yung mga niluluto ko paulit-ulit na lang.
Kaya.
Buti na lang hindi kayo nagsasawa.
Buti. Uy,
Mahal niyo ako ha. Maraming salamat.
bali.
Bali okay na nga yung ating liempo. Naging crispy na nga yan. Kaya mga ilang minuto, yung ating mga Bawang at sili nilagay ko na nga sa ibabaw ng ating crispy liempo. At higit sa lahat, para mas lalong maging maanghang tong ating niluto.
Po. Up.
Abay syempre ang sausawan niya ay Mang Tomas na sobrang spicy. Yung mga ganitong luto ay di dapat inaatrasan.
Yung. Map.
Paparami tayo ng kanin nito. O mga kaagoy, tara tikman natin tong ating crispy liempo kung gaano kalutong nga ito.
O. Up.
Abay unang subo pa lang mga to, labas na labas yung mantika niya.
Sob.
Sobrang napaka-juicy. O sige na nga, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye! Agoy!